Unang sisid. Buti malinaw ang dagat. Ohoy! May nakita akong isda! Nakatago pa sa halaman. Isdang surahan. Malaki na to. Gitikin natin. Ayun! Gitik! Ay, malakas. Buti malinaw ang tubig ngayon. Hindi maalon. Ayan o, pumipiglas pa ang surahan. Kwartang linaw na to. Buti na may nakabidyo kasamahan natin nasa likod. Kaya nakunan tayo. Pangalawang sisid. Ayun! Surahan ulit. Nakatago. Gitikin ulit. Ay! Gitik! Kwartang linaw. Maganda ang spot dito. Maraming isda. Ayun, maamo pa. Ayun, kumakawala pa. Ang lakas nito. Yan, sisid ulit. Sisid ulit. Ang linaw dito sa spot na to. Ay, may napansin ako. Pugapo! Tansa ko, sampung kiluhin. Gapangin ko muna. Ay nasa ilalim ng bato. Dahan-dahanan lang natin. Baka makatakbo pa. Ayan na. Tutukan natin yan. Ayan na. Yun. Op! At nakatago ka pa sa ilalim ha. Lapu-lapu o kaya grouper ang tawag nito. Ohoy, malaki to. Tansya ko, sampung kiluhin. Ayan, maamo. Maganda tong unang sisid dito. Ayan. Ah, nakita nyo? Oh, maamo no. Ayun, gitik! Kalakas. Kalakas ng isdang ito. Ayun, kumakawala pa. Pero hindi yan makawala. Natusok na. Grabe, ang lakas. Ohoy, ito na naman ang kameraman ko. Ayan. Nakuna na naman ang pagkuha ko sa grouper na to. Malaki to. Oh. Ayan. Magandang patama natin dito lahat. Ayan. Sisid ulit sa mga ilalim ng mga bato. Oy, may napansin ako. Anong klaseng isda to? Ang laki. Oy, pampano. Masarap sa ihaw. Matigas ang kalaskas nito. Dahan-dahanin ko lang. Baka makapansin sa akin. At tumakbo. Ayan na. Laki talaga ng pampano na to. Ayan. Sipate. Ito na naman ang kameraman ko. Nakapwesto para makita ako. Ayan. Tinutukan ko na yan para matusok. Dahan-dahanin lang. Baka mamaya ay tumakbo. Ayan na.
Ayun, gitik! Maganda ang patama natin ngayon ah. Yon, kwartang linaw na naman. Para bukas. Ayan, dami-dami na tong huli ko. Pumwesto na naman ang kaibigan kong kameraman. Ayan, nahuli ko tuloy. Ayan. Balik tayo. Medyo malalim na to, pero kaya pa sa hangin. Ayan, totok ulit. Ayun, may nakita ko. Matapang na isda to. Tawag nito, barakuda. Matapang to. Lumalaban pati. Rompe ito, tawag sa iba. Ayun, gitik. Kwartang linaw. Marami-rami na rin akong nahuli. Tama na to, malaki pa. Salamat. At may pang kwartang linaw na. Ito yung mga isdang huli ko sa pagdadive. Yan. Kwartang linaw. Sigurado na yan. Masarap to pang ihaw yung dalawang ito. At ito namang isa, barakuda. Masarap din ito sa ihaw o kaya sa gata. At ito namang isa ang pinakamasarap. Isang lapu-lapu. Yan. Huhu, kwartang linaw.